Mapagpalang araw muli, mga kapatid kay Kristo. Ngayon naman po ay ibabahagi ko sa inyo kung paano po ba natin malalaman kung tayo ay may sakit sa kaluluwa o sa espiritu.
Oh, Eva, ano bang ginagawa mo dyan? Tanghali na, di ba may trabaho ka pa? Medyo masama po kasi yung pakiramdam ko.
Kapag may sakit po tayo, ang una po nating mararamdaman ay masama. Maaaring masakit ang ulo natin o kaya nahihilo o kaya masakit ang tiyan. Ganon din po kung tayo ay may sakit sa kaluluwa o nararamdaman sa ating espiritu na hindi mabuti. Kagaya ng galit, inggit, pagkamakasarili, pagiging mayabang o mapagmataas at iba pa. Kung bakit madalas kong nababanggit ang inggit at saka ang galit sa aking mga halimbawa ay dahil ito ang madalas na karamihang sakit sa kaluluwa o espiritu. Kaya nga sinabi sa salita ng Diyos sa Proverbs 14:30, "A sound heart is the life of the flesh, but envy the rottenness of the bones." Ang tiwasay na puso ay buhay ng katawan, ngunit ang kapanaghilian ay kabulukan ng mga buto. At kung humihina ang ating buto, ay hindi po tayo nakakagawa ng mabuti o nakakapagtrabaho ng mga mabubuti. Kaya ang ating nagagawa kung ang envy ay nasa atin ay mababasa po natin sa James 3:16. "For where envying and strife is, there is confusion and every evil work." Sapagkat kung saan mayroong paninibugho at pagkakakampi-kampi, ay doon mayroong kaguluhan at lahat ng gawang masama. Ang envy po ay dahilan ng maraming kasamaan. Ang envy, yan din po ang nagtutulak sa tao para makagawa ng masama. Kaya po minsan yung mga tao ay nakakapatay, nakakapanakit ng iba, sinisiraan ang ibang tao dahil po sa pagkainggit. Kaya nga po pinatay ni Cain ang kanyang kapatid na si Abel dahil sa nainggit po siya sa kanyang kapatid, kaya niya nagawang patayin. Kung meron naman po tayong ugaling magagalitin o hot-tempered, ay ito naman po ang resulta. Psalms o Awit 37:8. "Maglikat ka ng pagkagalit at bayaan mo ang poot, huwag kang mabalisa."
Iya'y maghahatid lamang sa paggawa ng kasamaan. Cease from anger and forsake wrath. Fret not yourselves in any wise to do evil. Kung tayo po ay hot-tempered o madaling magalit dahil kulang po tayo sa pagpapasensya, ay madali po tayong makakagawa ng mga masasamang bagay laban sa ating kapwa. At kahit rin sa Diyos ay maaari rin po tayong makagawa ng masama sa Diyos kung wala po tayong pasensya. Dahil kung hindi po tayo matiisin o mapagpasensya sa Diyos ay tayo na lang po ang gagawa ng kung anong gusto natin, hindi natin hinihintay ang Diyos. Ang galit po ay marami pong naidudulot na masama o gulo. Kagaya rin ng mga road rage na nangyayari sa ating lansangan. Dahil po sa hindi po nila ma-hold yung kanilang temper ay madali po silang magalit na pwede naman na pag-usapan ang mga bagay na iyon. Marami pong nagagawang kamangmangan ang taong madaling magalit. Sabi po sa Ecclesiastes 7:9, huwag kayong magagalitin sa iyong kalooban, sapagkat ang galit ay nagpapahinga sa sinapupunan ng mga mangmang. Ang gusto ng Diyos Ama at ng kanyang anak na si Hesus Kristo ay praktisin natin na maging mapagpasensya. Ang sabi po sa Romans 15:5, "Now, the God of patience," ang Diyos po na nasa langit, ang Diyos ng pagpapasensya o pagtitiis. "Now the God of patience and consolation grant you to be like-minded towards another according to Christ Jesus." Dahil sa pagiging matiisin at mapagpasensya ay mahalagang karakter para makamit natin ang ating premyo na galing sa Diyos. Kaya sabi po niya sa Hebrews 6:12, na huwag kayong mga tamad, kundi mga tagatulad kayo sa mga nasa pamamagitan ng pananampalataya at ng pagtitiis ay nagsisipagmana ng mga pangako. Ang pag-iwas po sa pagiging mainggitin at ang pagpapraktis ng pagiging mapagpasensya at matiisin ay dapat nating pagtuunan ng pansin upang hindi po masayang ang ating mga ginagawa na kagaya ng pagpunta sa simbahan sa araw ng pananamba at mga mabubuting gawa at ang pananampalataya. Ang pagiging magagalitin, mainggitin at pagkamakasarili ang tatlo sa mga fruits of the flesh na talamak. Kaya itong mga bunga ng pagkamakamundo nagpe-prevent sa atin para tayo ay makasunod sa mga pinag-uutos o kalooban ng Diyos. Ito po ang kadalasang dahilan din ng mga krimen sa ating komunidad. Manalangin po tayo sa Diyos na tulungan niya tayo upang matanggal ang mga sakit na ganito at magbasa, makinig po tayo sa mga salita ng Diyos dahil ang mga salita ng Diyos lamang ang nakakagamot sa mga ganitong klaseng sakit. Surround yourself dun sa mga taong mapagpasensya, hindi naiinggit, yung mga hindi makasarili, yung mga gustong-gusto nilang pag-usapan ang salita ng Diyos para mahawa din tayo sa kanila. Kasi kung sino po yung madalas nating kasama, ay malamang tayo po ay nahahawa dun sa mga ugali nila. Kaya kung ang madalas nating kasama ay mga mainggitin, mga makasarili, mga gusto ay yung mga kwentong walang kabuluhan, ay malamang po tayo ay mahahawa. Ngunit kung ang ating madalas na kasama yung mga gustong-gusto nilang pag-usapan ang salita ng Diyos, hindi sila mainggitin, hindi magagalitin, hindi sila makasarili, ay matututo po tayo sa kanila.